Mga ka-VN natin dyan at saka mga kabagis. Kung napapansin nyo yung mga ibang tutorial ko, yung mga for beginners, nababanggit ko yung tungkol dun sa tumutunog pag nahahumps tayo. So ngayon, nabanggit ko doon na yung iba binabawasan, yung iba tinatanggal. Ngayon napag-isip-isip ko na kailangan ko rin ng tanggalin din yun. Dahil sa gabal, minsan nakakairita sa tenga, pag dumaan ka sa humps, tumutunog. Kaya tignan nyo, tatanggalin ko. Ito yung eyesore natin na. Ito yung kwan. Yung sinasabi kong ano, mudguard na tumatama sa humps. Pagmasdan nyo, tinanggal ko na dito sa harapan ng likod na gulong. At saka tanggalin ko na sa kabila. Tingnan natin. Tanggalin ko na rin sa kabila. Okay. Ito na. Ito na yung ano. Ito na yung mudguard na sinasabi ko. Ito na yung mudguard na sinasabi ko na nakalagay dito sa harap. Tinanggal ko na. Kung mapapansin nyo, maraming gasgas ito pag tumatama ito. Puro gasgas. Ngayon, di natanggal na. Ang gawin nyo yung iba, nagtatalo ulit na yung iba, yung tire gauge nila, 32 sa harap, 30 sa likod, which is nakalagay sa specs ng Vios natin, lalo na xlecvt na brand. Ngayon, ang ginawa ko, every time pa sa comment, Nilalagay ko doon na ang tire gauge ko ay all 33. So sana hindi naman sinabing gayahin nyo yung all 33. Bahala na kayo kasi yun ang na-discover na mas smooth ang takbo natin pag all 33 yung tire gauge. Wala naman problema kung all 33. Okay lang naman yon sa iba kasi yung iba 34 nga. Kaya sana yung ibang mga newbies natin, ito yung mudguard na nakalagay dito na madalas tumunog pagdating sa humps. Kaya ulit ko, tinanggal ko na yung mudguard na madalas tumutunog pagka dumadaan ka sa humps. Lalo medyo malaking humps, kahit na wala kang laman, tumutunog pa rin. Ngayon, okay na. Tinanggal ko na. So, ganito, huwag sanang kalimutan yung mag-share at mag-subscribe kay Ser Ge Calub Vlogs. Mga ka-VN natin yan at mga kabagis. Huwag sanang kakalimutan. At marami pa akong madidiscover na ikukwento ko sa mga susunod ko pang vlogs. Lalo na sa mga madalas magtanong sa comments doon sa Facebook natin. Kaya hintayin nyo lahat ng mga tanong doon na napakadaling gawin ko. Huwag lang mechanical kasi hindi naman ako mekaniko. Yung mga simple lang na hindi na ma-reach ng mga iba na basahin doon sa owner's manual, ako na magbibigay ng mga tips tsaka infos regarding xlecvt. Thank you ulit.